Pauwi na pala tayo sa galing trabaho. Sakto, may dala akong parcel. I-deliver natin to bago tayo umuwi ng bahay. Isang speaker pala to mga boss. Siguro mamahalin tong speaker na to. Binalutan ko. Umulan kasi, baka masira to. Mamahalin tong speaker na to. Hmm? Samsung yan. Kaya kailangan natin isipte para walang problema pagtanggap ng may-ari. Ito pa isa. Kay okay. Kay okay siguro na. Deliver natin. Sayang kasi, extra income na to mga boss. Kaya papasukin natin kahit anong trabaho. Pulpak yan. Naadi ko dire sa may kasagbutan mga boss. Nagpapahinga saglit. To. Dito ako sa may puno ng malaking kahoy. Yan ang motor natin. Palaging pulpak. Kaya tara mga boss, ihatid natin to sa may-ari. Let's go.
A few moments later.
Ayo. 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 Imong parcel naabot na. Imong parcel naabot na. Palumam nimo pang-order. Manago man mo. Kuari ninyo inyong parcel. Paluma lagi.